Good morning po. Ayan po yung aking CR po. Hindi ko po alam yung aking CR, naninilaw yung ganyan. Pero matagal na po kasi ito eh. Na 10 years na rin po kasi itong CR ko. So, pero yung bowl ko po, malinis po yan. Yan po ang mga bowl ko dito, ay yung bowl ko. Oh, ayan po, pati nga yung jacuzzi, parang gano'n, hindi na masyadong white. Pero sa katagalan siguro po, oh, ayan po yung aking CR. Kaya yung gustong bumili po nito, bilhin na po. <laughs> Oh, ayan po. Oh. Ang aking walk-in closet po, mga kaarang. Oh. Ayan ang kalat, oh. Makalaton. Oh. Ayan po. Oh. Ayan po yung ano, yung aking room po. Basta ito po yung kwarto ko po, mga mahal ko. <laughs> Ayan, oh. Ang aking mga lalabs, mga kaarang. Ayan po. Yung air, <clears throat> aray ko. Kaya yung may pera po, baka bilhin nyo naman po. <laughs> Okay naman po yung aking room. Ayan. Pero hindi po ako mayaman, ha. Kasi ito mga bigay lang po yan sa akin, no. Yan yung room ko. Tapos, may salamin po. Eh, makisalamin. Bagong gising kaya ako eh. Yan po yung aking salamin. Kaya pwede pa ako dito magsayaw-sayaw. <laughs> Oh, yan po yung room ko, mga kaarang, ha. <laughs> Pasensya na kayo sa aking room. Oh, ayan, oh. Bye! Thank you for watching my ano video po, mga kaarang.